Sukkot Sukkot Sameach. So, naghihintay kami ng bus ni ate. So, ang daming tao kasi wala pang bus. Ay, wala pang train. Hindi pa darating ang train. So, kailan ba darating ang train? Ang daming tao sa city. Train station po to sa may Yafo Center. So, kami naghihintay ni ate. Yan.
Hi!
So, wala pang train. Ang tagal-tagal. So, narito ang Golbari, ang Sakara. So, ang tagal. 2 minutes na nakalampasan, 2 minutes everyone. Wala pa rin yung bus na aming inaantay. Ay, train pala. Ang tagal ng tren, no? Saan kaya maglalakad tayo nitong di oras? At baka kami maglalakad na, hindi na.
Oh, sa dami ng nag-aano eh.
Ay, sa dami. Eh, 2 minutes pa nakalagay. Sa tingin nyo kaya merong tren? Nag-iintay. Oh, yan oh. So yan ang mga Hudyo everyone. So, ang sabi, maglakad na lang tayo. So, ano sa tingin mo?
Ah, kuya, narito pa oh.
Maglalakad na lang. Nasa Takana Merkasit na siya.
Sinabi mo?
Oo, Takana Merkasit na siya. Wala pa kasi, wala pang train. Ano kaya maglalakad kami nito? Nakakaloka.